Si Mami Wata ay ang kilalang diyosang sirena ng kanlurang Aprika, na ang presensya ay dama sa iba't ibang rehiyon ng kontinente ng Aprika, gayon din sa mga lugar na inabot ng diasporang Aprikano, kabilang ang Karibe at ilang bahagi ng Latin America. Ang pangalang Mami Wata ay nangangahulugang ina ng tubig at tumutukoy sa isang espiritung makati tubig na kaugnay ng dagat, mga ilog at mga mahiwagang puwersa ng kalikasan. Siya ay isang masalimuot na nilalang, kaakit-akit at nakatatakot sa parehong pagkakataon, kilala sa kaniyang kapangyarihang nakagagamot at nakapipinsala. Madalas ilarawan si Mami Wata bilang isang babaeng may di pangkaraniwang kagandahan na ang itaas na bahagi ng katawan ay tao at, sa ilang anyo, ang ibaba ay buntot ng isda o ahas. Minsan ay itinuturing din siyang ganap na anyong tao, nakagayak sa makinang at kakaibang mga hiyas, at ang kaniyang buhok ay madalas mahaba at alon-alon, wari isinasalamin ang mga along dagat. Siya ay diyosa ng tubig, subalit lampas pa roon ang kaniyang impluwensya. Si Mami Wata ay sagisag ng kapangyarihan, pagkababae, at kalayaan. Hinihingi ng kaniyang mga sumasamba ang kaniyang basbas para sa proteksyon, kayamanan, kasibulan, pag-ibig, at kalusugan. Itinuturing din siyang isang makapangyarihang manggagamot na kayang magpanumbalik ng kalusugan at magkaloob ng kasaganaan. Sa ilang salaysay, lumalapit siya sa mga may sakit o nasa krisis, nag-aalok ng mga lunas at maging ng mga pangitain ng higit na masaganang bukas. Ngunit ang kaniyang ugnayan sa mga tao ay hindi ganap na tuwiran. Bagaman maaaring magkaloob si Mami Wata ng pagpapala at pag-iingat, kailangang mapasaiyo at igalang ang kaniyang katapatan. May ilan na nagsasabing maaari niyang parusahan ang umaabuso sa kaniyang kagandahang loob o yaong hindi gumagalang sa daigdig ng tubig. May ilang alamat na nagsasabing ang mga lumalapit sa kaniyang nasasakupan ng hindi nagpapakita ng nararapat na paggalang ay maaaring maging biktima ng mga aksidente o biglaang karamdaman. Isinasagawa ng mga tagasunod ng Diyosang Sirena ang mga seremonya sa gilid ng tubig, nag-aabot ng mga handog na tulad ng salamin, pabango, at mga bulaklak bilang pagsasagisag sa kagandahan at misteryo ng Diyosa. Naniniwala ang ilang kultura na ang Diyosa ay sumasakatawan sa kaniyang mga mananamba at inihahatid sila sa isang kalagayang wari pagkapanaog habang isinasagawa ang mga seremonya at sayaw na espiritual. Kapag siya ay sumasakatawan sa kanyang mga tagasunod, nagkakabuo si Mami Wata sa pisikal na anyo, naghahatid ng mga mensahe at nagbibigay ng payo o babala. Ang kaniyang presensya ay lampas sa mga karagatan at ilog ng Aprika at nagiging isang puwersang espiritual sa makabagong daigdig. Ang figurang ito ay sumasagisag sa pananatili ng espiritual at kultural na pamana ng Aprika. Bilang isang diyosang hindi lamang kumakatawan sa kapangyarihan ng mga tubig, kundi pati sa katatagan, ugnayang espiritual, at pag-inugtibay ng kulturang Aprikano.
Patuloy pa rin siyang nagbibigay inspirasyon sa mga awit, sayaw, pagpipinta, at mga ritwal, at naging isang ikon ng lakas at ng buhay na pinagmulan.